Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Tumaas ng thirty-six percent ang bilang ng mga Pilipinong sumusuporta kay Pangulong Bongbong Marcos. Batay sa pinakahuling datos mula sa Octa Research, ito ay five percent na mas mataas kumpara sa naitalang numero nitong unang quarter ng taon. Ang mga detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Tumaas ang bilang ng mga Pilipino na nagsasabing sila ay pro-Marcos, habang bumaba naman ang mga pro-Duterte sa ikalawang quarter ng taon batay sa pinakahuling survey ng Octa Research. Ayon sa resulta ng Tugon ng Masa o T G M survey ng Octa, umangat ng limang porsyento ang bilang ng mga taga-suporta ni Pangulong Bongbong Marcos kumpara sa tala noong first quarter. Mula sa tatlumpu't isang porsyento noong Marso ay pumalo ito sa tatlumpu't anim na porsyento ngayong Hunyo. Mula sa dalawampung porsyento, bumaba naman sa labing-anim na porsyento ang mga nagsasabi na sila ay pro-Duterte. tatlumpu't isang porsyento naman ng mga sinurvey ang nagsabing wala silang sinusuportahan sa dalawa o maski sa mga oposisyon. Ayon sa bilang na ito, naitalang apat sa sampung Pilipino ang sumusuporta sa Administrasyong Marcos. Naitala ang pinakamataas na bilang sa Metro Manila na sinundan ng Balance Luzon, Visayas at Mindanao. Samantala, apatnapung porsyento ng mga kabilang sa socio-economic class A B C ay kinikilala rin ang mga sarili na Marcos supporters, tatlumpu't pitong porsyento mula sa Class D at dalawamput limang porsyento mula sa Class E. Gayun din, mataas rin ang bilang ng mga pro-Marcos sa mga Pilipinong edad setenta y singko pataas na nasa animnapu't siyam na porsyento, habang apatnapu't limang porsyento naman ang mga pro-Marcos na edad labing walo hanggang dalawamput apat. Isinagawa ang survey sa pamamagitan ng face-to-face interviews noong ikadalawamput anim ng Hunyo hanggang ika-isa ng Hulyo sa isang libo dalawang daan katao. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naniniwala naman ang isang kongresista na dapat pagtibayin ang bill para gawing tax-free ang lahat ng donasyon para sa mga national athlete na ipinadala sa mga kompetisyon overseas. Ayon sa mga mambabatas, kailangan ng sapat na oras at pondo para mahubog ang isang atleta bilang isang kampiyon. Ang mga detalye sa report ni Milky Rigonan.
Bubuhayin sa Kamara ang bill para bigyan ng tax exemption ang donasyon sa mga national athlete na sumasabak sa mga international sports competition. Ito ay ang House Bill four twenty-one na akda ni Albay Representative Joey Salceda, chairman ng House Committee on Ways and Means, kasabay ang pagkapanalo ng dalawang gold medal sa twenty twenty-four Paris Olympics ng gymnast na si Carlos Yulo. Ayon kay Salceda, ang bill ay unang tinawag na Hidilyn Diaz Law na isinumite noon pang eighteenth Congress bilang pagkilala kay Diaz nang manalo ng gold medal sa twenty twenty Tokyo Olympics. Ang bill ay naipasa sa Kamara pero hindi naman umusad sa Senado. Sa bill exempted, hindi lamang ang premyo kundi maging ang maibinibigay ng mga kumpanya matapos manalo ang atleta. Exempted din ang mga donasyong matatanggap sa training isang taon bago ang actual competition. Paliwanag ni Salceda, mahalaga na exempted sa buwis ang mga donasyon habang nagte-training ang atleta dahil mahaba at matagal ang inilalaan nila sa training, kaya akma ang kasabihan na champions are not made overnight. Para sa M B C T V Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tiniyak naman ng Department of Information and Communications Technology o D I C T ang mabilis na pagpapatupad ng lease-free broadband connectivity sa buong bansa. Alinsunod na rin ito sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos na palawakin pa ang broadband connection sa buong bansa. Ang mga detalye tinutukan ni Arnold Herrera.
Tiniyak ng Department of Information and Communications Technology o D I C T ang mabilis na pagpapatupad ng lease-free broadband connectivity sa bansa. Layon ng inisyatibang ito ng D I C T na pangunahan ang pagpapalawak ng broadband connectivity sa Pilipinas, base na rin sa kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos na magtulungan ang gobyerno at pribadong sektor dito. Ayon kay D I C T spokesman Renato Paraiso, nakikipag-ugnayan na sila sa mga telco provider at legislators upang maresolba na ang mga nagpapadelay sa kanilang inisyatiba. Tinukoy rin ni Paraiso ang House Bills nine hundred at eighty-five thirty-four na naglalayong amyendahan ng National Building Code at ipatupad ang no free setup ng internet link tulad sa water at electricity installation. Dagdag pa ng tagapagsalita, isa na sa basic human right ng tao ang maka-access sa internet connection, kung kaya patuloy ang kagawaran sa pag-install ng free Wi-Fi for all sites para sa mga Pilipino. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tiniyak ng Department of Agriculture o D A na magiging sapat pa rin ang supply ng baboy sa merkado sa buong bansa. Ito ay sa kabila ng A S F outbreak sa Batangas. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Millie Borja.
Tiniyak ng Department of Agriculture o D A na sapat ang supply ng karneng baboy sa bansa sa kabila ng outbreak ng African Swine Fever sa apat na lugar sa Batangas. Ayon kay D A spokesperson at Assistant Secretary Arnel de Mesa, gumagawa na ng paraan ng lahat ng concerned agencies upang mapigilan ang pagkalat ng virus sa mga baboy sa iba pang local government units. Bukod dito, sinabi rin ni De Mesa na ang pangunahing supplier na rin ng karne ng baboy sa bansa ay ang Central Luzon at tiniyak na hindi ito inaasahang makakaapekto sa supply ng baboy sa Metro Manila. Dagdag pa nito, mabibili pa rin aniya ang pork belly sa pagitan ng three hundred twenty pesos hanggang four hundred pesos per kilo, habang pata ay nasa two hundred eighty-five pesos hanggang three hundred eighty pesos. Samantala, nakikita ang dahilan naman ng D A sa pagkalat ng sakit ay sa malakas na ulan at pagbaha na dala ng habagat at Bagyong Carina, ang pag-usbong ng bagong kaso ng African Swine Fever.
Samantala, madadagdagan naman ng panibagong e-commerce track ang bagong rebisang senior high school curriculum sa bansa. Layon daw nitong mas mapaghusay ang kahandaan ng mga kabataan sa pagtungtong nila sa senior high school at mas maging job ready pag sila'y nagtrabaho na. Ang mga detalye tututo, ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Bagong track ang ilulunsad para sa mga senior high school student ngayong taon. Sa nilagdaang Memorandum of Agreement ng Department of Education o DepEd, Department of Trade and Industry o D T I at Thames International School ay isasama na ang e-commerce track sa revised senior high school curriculum. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, malaking tulong ito para masolusyonan ang ninanais ni Pangulong Bongbong Marcos na mas maging job-ready ang kabataan. Layon rin ang bagong programa na makagawa ng specialized curriculum na tututok sa industriya ng e-commerce na iiba sa mga itinuturo sa Accountancy and Business Management o A B M at Science, Technology, Engineering and Mathematics o STEM strand. Nakatuon ang e-commerce track sa mga kasanayang kakailanganin ng mga estudyante sa larangan ng digital marketing, supply chain logistics, analytics at iba pa. Isasagawa ang pilot implementation nito sa limampung piling paaralan sa Metro Manila, Region three at Region four A. Sunod ang Regions seven at twelve hanggang sa maipatupad ito sa buong bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinangunahan naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang turnover ng mga makinaryang pansaka na nagkakahalaga ng higit seven hundred million pesos para sa National Irrigation Administration. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang turnover ceremony ng nasa seven hundred eighty-two million pesos na halaga ng mga heavy equipment para sa National Irrigation Administration o N I A sa Mexico, Pampanga. Nasa one hundred forty-eight units ng mga makinarya ang ipamamahagi sa lahat ng N I A regional offices sa bansa na bahagi ng second tranche ng tatlong taong refleeting program ng N I A. Ilan dito ay ang mga excavator, trailer trucks at dumpers para sa pagpapaayos at maintenance ng mga irigasyon sa buong bansa, kabilang na ang mga nasira ng kalamidad. Umaasa ang Pangulo na makatutulong ang mga kagamitang ipinamahagi sa pagpapaganda ng mga irigasyon, sakahan at patubig sa buong Pilipinas. Sa kabilang banda, sinabi din ni P B B M na nasa one billion pesos naman ang nakalaan sa huli at third tranche ng refleeting program na inaasahan naman na darating sa susunod na taon. Wagi ang isang Australian-based Pinoy choir group sa katatapos lang na twenty twenty-four World Choir Games na ginanap sa Auckland, New Zealand. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Big winner ang isang Filipino choir nang masungkit ang ginto sa World Choir Games ngayong taon na ginanap sa Auckland, New Zealand. Ang Australian-based Filipino choir na Adelaide Choral Ambassadors o A C A na binubuo ng dalawampu't walong miyembro ay nakipagkumpetensya sa Open Competition Mixed Chamber Choirs category laban sa labing-apat pang ibang grupo. Nagtanghal ang A C A ng apat na kanta, kabilang ang Koyu no Tebului o A Tree on a Hill, isang tradisyonal na awit ng mga T'boli Indigenous Peoples ng South Cotabato. Ayon sa Facebook post ng Adelaide Choral Ambassadors, nabuo ang kanilang grupo mula sa dedikasyon, commitment at walang sawang suporta mula sa kanilang mentors, kaibigan at pamilya. Ang World Choir Games ang pinakamalaking choral competition at festival sa mundo. At ngayong taon, ito ay nilahukan ng labing isang libong mga awit mula sa mahigit apat na pung bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Matapos ang makasaysayang pagkapanalo ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, puspusan ang paghahanda ng lokal na pamahalaan ng Maynila para sa engrandeng pagsalubong at pagpupugay sa pagbabalik ng atleta sa bansa. Para sa Balitang Sports, iyahatid yan ni Mili Borja.
Hindi lang isa, kundi dalawang medalya ang nakuha ng Filipino gymnast na si Carlos Edriel Yulo sa Men's Athletics Gymnastics ng twenty twenty-four Paris Olympics. Gumawa ng kasaysayan ang tinaguriang Golden Boy bilang kauna-unahang Pinoy na nakakuha ng double gold sa Summer Games at kauna-unahan din sa Pilipinas sa sport na gymnastics. At dahil dito, puspusan ang paghahanda ng lungsod ng Maynila para sa gagawing Heroes Parade. Ayon kay Manila City Mayor Honey Lacuna, sisimulan ang nasabing parada sa Leveriza Street sa Malate, kung saan ipinanganak at lumaki si Yulo. Sa inisyal na plano, dadaan ang naturang parada sa Malacanang, University Belt at matatapos sa Manila City Hall. Maliban dito, inanunsyo rin ng alkalde na makatatanggap ang two-time Olympic gold medalist ng cash incentives, parangal at pagkilala mula sa kanilang city government. Makikipag-ugnayan din umano ito sa Department of Education at mga eskwelahan para masaksihan ng mga estudyante ang Heroes Parade. Dahil sa makasaysayang panalong ito, sinamahan ni Yulo ang kauna-unahang Tokyo Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz bilang mga natatanging atletang nakapag-uwi ng ginto sa Pilipinas. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. Maricel Soriano, Roderick Paulate, wagi sa forty-eighth Luna Awards. At Vic Sotto at Pauleen Luna, present din sa first day of school ng kanilang panganay na si Tali. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, iyahatid ng ating showbiz angel.
Wagi sa nagdaang fortieth Luna Awards ng Film Academy of the Philippines ang real-life friends na sina Maricel Soriano at Roderick Paulate. Nasungkit ng mga ito ang top acting awards para sa kanilang mahusay na pagganap sa pelikulang In His Mother's Eyes. Sa acceptance speech ni Roderick Paulate, hinikayat nito ang lahat ng mga kasamahan sa industriya na magtulong-tulong, hilahan pataas para sa lahat ng mga manggagawa ng pelikulang Pilipino, habang bigo namang makadalo sa naturang awards night ang binansagang Diamond Star. Sa gabing iyon, limang parangal naman ang naiuwi ng historical film na Gomburza. Ito ay ang Best Picture, Best Director, Best Cinematography, Best Sound at Best Production Design. Samantala, sa iba pang balita, Full support at present din ang mag-asawang Vic Sotto at Pauleen Luna sa first day of school ng kanilang panganay na si Tali. Sa Instagram, kalakip ang ilang kuhang pictures and video, tila hindi raw makapaniwala ang T V host na grade one na ang kanilang anak. Si Pauleen excited anya sa panibagong memories, mabubuong friendship at makamit na milestone ni Tali sa eskwela. Sa huli rin ito, sa tingin niya sa totoo raw ay mukhang mas excited pa talaga ang mga magulang sa first day of school kaysa sa mga anak na estudyante. Biro naman ni Ryan Agoncillo, bantay sarado raw agad ni Bossing sa big school si Tali. Last January, sinilang ni Pauleen ang baby sister ni Tali na si Tia aka Mochi. Para sa D Z R H T V, ito po ang showbiz angel Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.